Hey guys, nagtataka lang ako bakit yata napakamabenta at marami nagre-recommend sa akin ng smartphone na to. Kaya naman napabili na rin ako para malaman yung sagot guys kung bakit ba napaka-big deal ng smartphone na to ngayon. Nasa around 12,000 guys ang presyo ng smartphone na to na merong magandang display, na merong AMOLED 120 Hz sa refresh rate. Actually guys, naka 144 Hz sa refresh rate yan. Mamaya guys, malalaman nyo kung bakit ganyan. Tapos mataas pa yung kanyang resolution dyan. Naka 50 megapixel siya with 16 megapixel na front selfie camera. Snapdragon 7 Gen 3 guys yung kanyang processor. At masyadong malakas yan para sa may around 12,000 lang na presyo niya sa may 12256 na version. Alam ko nag-sale ang Poco X6 Pro 5G ng around 12,000. Pero guys, 12,000 ang SRP ng smartphone na to. At ang SRP guys ng Poco ay 17,000 yon. Kaya still guys, kaya how much more guys pagka nag-sale pa po ang smartphone na to, eh talagang mura siya lalo. Ang hindi ko inaasahan guys is meron po siyang 6,000 mAh battery. Masyadong mataas yan para sa may around 12,000 nga. Dahil maraming mga lumalabas sa mga smartphone ngayon na kadalasan nga is puro mga 5,000 lang. Tapos samahan pa nga ng 80 watts sa charger. Kaya I think guys, panalo talaga ang specs ng iQOO Z9 para sa may around 12,000 nga na presyo niya sa may 12256 na version. Kaya I think guys, sa ganyang klase ng specs pa lang, eh alam ko na kung bakit napakabenta ng smartphone na to. Isa pang nagustuhan ko dito sa mga iQOO na mga smartphone is maganda po ang UI niya. Mas exciting siya guys at hindi siya boring compare sa mga UI ni Transsion guys na masyadong limited. Masyado pong limited guys yung mga UI ni Transsion at napakakonti ng customization sa home screen natin. Pero itong si iQOO guys is medyo, I think mas prefer ko yung ganitong klase ng UI. Compare guys kay Transsion, I mean lahat ng smartphone ni Transsion, eh, hindi po ako nagagandahan sa mga UI nila. Pero sa specs guys, wala akong problema doon. Pero kung sanay naman po tayo sa may UI ni Transsion, I think wala naman problema yun guys. Pero para sa akin, mas gusto ko yung UI na ganito, na hindi siya boring gamitin. Mas maganda yung visual niya, mas maganda yung presentation niya. Ito guys si Tecno Camon 30 Pro 5G. Yan po yung UI ni Transsion. Siguro sa inyo wala namang problema yan, pero para sa akin is may mga napapansin talaga ako rito habang ginagamit ko yung mga smartphone nila na nakukulangan po ako. Isang example dito guys is yung pagka magse-select po tayo ng mga application sa kanya. Ito guys, oh. Pagka i-select ko yung mga apps dito ni Transsion, I mean yung mga apps guys na mga nakaselect sa kanya is wala man lang tayong option dito para i-remove siya or anything. Kumbaga pang move lang siya guys, oh. I-move lang natin pero wala tayong option na i-uninstall sila o I-remove po sila, wala po tayong ganong option. Pero sa ibang mga smartphone guys is meron po tayong ganong option. Ito guys, so yung ibig kong sabihin. Yan. Pagka nag-select po tayo ng mga icon dito is wala po tayong create folder, wala po tayong remove dyan. Pero dito nga kay Tecno is wala yan. Pero dito kay iQOO is meron po tayong mga option na ganyan. Doon lang guys, medyo may mga konti talaga ako nakukulangan kay Transsion pagdating sa mga UI nila. Pero overall guys, maganda ang specs nila Transsion. Sadyang bitin lang talaga sa mga UI. Isang napansin ko pa dito sa may display ng iQOO Z9 is pagka binuksan po natin yung pinaka refresh rate po niya sa may developer option. Ito guys, pakita ko sa inyo. Developer option, pagka in-on po natin yung ating show refresh rate. Ito guys, ang nakakapagtaka sa kanya is naka 120 Hz sa refresh rate lang po siya. Pero dapat po guys is naka 144 Hz na refresh rate yan. Dahil yan po yung pinaka supported na mismong smartphone natin. Hanggang 144 Hz sa refresh rate po siya. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan guys, is na nakapako lang po siya sa may 120 Hz sa refresh rate. Hindi po gumagana yung 144 Hz sa refresh rate niya. Alam ko guys, in-address na to ng ibang mga nag-vlog ng mga, I mean nag-review ng mga smartphone na to, itong si iQOO Z9. Pero still guys, parang 6 months na po ang smartphone na to, pero hindi pa rin po siya napipix ng iQOO dito. Still naka 120 Hz sa refresh rate pa rin po yung display niya. Pero kung di naman sa inyo issue yan, I think okay lang naman yan para sa akin. Dahil hindi naman na ganun ka big deal yung kanyang refresh rate. Still guys, yung 120 Hz is napakabilis na nun. Pero dahil nga sinabi nila na merong 144 Hz sa refresh rate to, eh sana man lang gumagana yan guys. Pero yung sa kagandahan nga dito niya is meron po siyang mas mataas na resolution dito sa may display po natin. Dahil meron po siyang option namang ng UHD. And guys, para sa mas sharp na display natin. Ang kaso nga lang, malakas po siyang kumain ng battery. Pero wala namang problema yun guys, dahil nga mataas naman yung battery ng smartphone na to, na merong 6,000 mAh na battery, tapos mabilis pa po siya mag-charge, na merong 80 watts sa charger. Kahit hindi naman na issue yan, kahit naka mataas tayo ng resolution ng display. Sa may mobile data naman guys ni iQOO Z9, ito po yung mismong sample natin ng speed test natin guys. Buti naman pala kahit paano i-supported po ng 5G na mobile data itong si iQOO Z9. Dahil yung pinakaunang smartphone na tinesting ko nga is si Redmi K80. Wala pong 5G yun guys, hindi ko maintindihan kung bakit ganon. Pero buti naman kahit paano ito si iQOO Z9, i-supported po siya sa 5G na mobile data. Kaya I think wala naman tayo magiging problema rito. Still okay din po ang signal niya at malakas naman ang mobile data. Sa gaming guys, meron po siyang Snapdragon 7 Gen 3 na processor. Ito guys yung kanyang Antutu score pagka po tinignan natin. So, meron po siyang around 800,000 score guys dito sa may Antutu niya. At pagka kinumpare natin niya sa ibang mga Processor guys, katulad ng Tecno Camon 30 Pro 5G is meron po siyang mas mataas dito. Mas mataas po siya ng 100,000. Pero pagka tingnan natin dito guys yung breakdown niya kung bakit ba mas mataas itong si Tecno is dahil po yun dito guys sa may UX niya, saka sa kanyang RAM, ayan, sa may memory niya. Yan po yung malaking contribution kung bakit po mas mataas yung Tecno Camon 30 Pro 5G compare po dito kay iQOO Z9. Pero guys, pagka tinignan po natin yung kanilang GPU dito, medyo mas lamang po dito guys ang iQOO Z9 compare kay Tecno Camon 30 Pro 5G. Pagdating po sa may performance sila. Dahil nga po naka Dimensity to guys na processor at naka Snapdragon guys na processor itong si iQOO. Pero bukod pa dun guys, ang kagandahan pa nga ng mga Snapdragon na mga processor, eh mas optimized po siya sa may gaming. Ang isang pruweba dito guys is itong si Call of Duty Warzone. Pagka po nagbukas tayo ng Warzone Mobile dito, gagana po ang Warzone Mobile dito sa may iQOO Z9. Pero pagka po sinubukan natin siya dito sa may Tecno Camon 30 Pro 5G, papakita ko sa inyo. Actually, alam niyo naman na to na hindi po siya gagana. Dahil hindi ko lang maintindihan guys, mukhang itong Dimensity 8200 na processor is hindi na po siya supported sa may Warzone Mobile. Kaya po pagka binuksan po natin siya, is hindi po siya gagana. Instead guys, ang gagawin po ni Warzone Mobile is pupuntahin po tayo dito sa may Call of Duty Mobile na lumang game. Pero dati guys, supported po ito sa may Warzone Mobile. Pero nga ngayon, dahil nga sa mga technicalities na hindi pa siya ganun ka-optimize, eh talaga mukhang matatagalan pa to guys. Ito mga processor nila MediaTek. Pero guys, napansin ko sa mga medyo mahinang processor lang naman yan. Dahil gumagana po ang Warzone Mobile sa may Poco X6 Pro 5G. Pero dito sa may Dimensity 8100 sa 8200, eh mukhang hindi po siya gumagana ngayon sa may Warzone Mobile. Kaya kung sakali man guys, Warzone Mobile ang madalas natin lalaroin, eh mas okay po talaga na maghanap tayo ng mga smartphone na merong Snapdragon na merong processor. Tsaka kung naaalala nyo guys, pagka nag-games po tayo ng Warzone Mobile sa mga smartphone nila Transsion, especially nga ito mga merong mga Dimensity 8200 na mga processor. Ang mga graphics lang na to guys is meron po sila mga low graphics lang. I mean parang lowest graphics pa ngayon. Pero itong si iQOO Z9 is meron po siyang medium na graphics dyan. Malaki po yung difference sila. Maganda po ang performance niya at kahit papaano napaka-smooth nga. Pero kung papansinin nga natin sa mga Antutu score nila, eh mas mataas kaysa ang Antutu score. Itong si Tecno Camon 30 Pro 5G or even kay Infinix GT 20 Pro. Mas mataas ang Antutu nun, pero mas magandang performance ng smartphone na to. Isang hindi ko pa guys ina-expect dito kay iQOO Z9, pagka i-compare po natin sa Dimensity 8200 na processor, ito po guys yung temperature niya. Ito guys yung kay iQOO Z9.
Ang naging temperature po niya dito guys sa may 20 minutes na benchmark test is around 43 degrees Celsius. Pero si Tecno Camon 30 Pro 5G is umabot po siya ng 50 degrees Celsius. Sobrang init po niyan. At kaya even sa may temperature nila, eh malaki talaga yung lamang guys ng mga Snapdragon ng mga processor. Compare sa ibang mga processor na malakas nga siya, pero napalakas din uminit. Siguro guys, ang downside lang po ng smartphone na yan is naka-Chinese ROM nga po siya. At wala po tayong mabibiling ganitong klase ng smartphone sa global release. Makakabili lang po tayo ng smartphone na yan guys sa mga Lazada saka sa may Shopee. Kung sakali man po interested kayo makabili ng ganitong klase ng smartphone, eh ilalagay ko na lang po yung link guys kung saan po ako umorder ng iQOO Z9 para po makaiwas tayo sa mga scammer ng mga online seller ngayon. Kaya kung sakali man guys naghahanap po tayo ng magandang gaming phone na merong magandang display at murang presyo lang, I think medyo late man ako nasabihin to, pero isa to guys sa pinakasulit ng smartphone ngayon 2024, dahil nga napakaganda ng specs ng smartphone na to. And yun lang guys yung mabilis na video natin. I hope nakatulong po ang video na to. Thanks for watching.